Sa channel Dayuhan Trucker. Ito yung ano, yung part 2, no? Kasi yung nag-connect ako dun sa ano, Plan 7. Ito naman is malapit na tayo dito sa Jeddah, South Kurma, Kumra. Malapit na tayo. Kaya yan. Yan, power plant yan. Kaya mabilis tayo. Early arrival tayo kasi dito tayo duman sa Sumaysi. Kasi pag dito sa gitna, napaka-traffic. Pag nagburayman ka. Yan ginawa ko, nagsumaysi ako. Kasi walang ano, walang truck ban dito sa likod. So konti lang naman diferensya. Maaga ka makapagpahinga dito. Pag nadiskarga, tulugan mo na hanggang anong oras. Maaga ka makakalabas naman mamaya. Yan. Yung power plant yan. Malaking power plant. Nasa unahan yung ano, maliwanag. Ganyan, power plant yan. Dadaan lang tayo diyan sa gilid. So may daan dito. Dito ka kaliwa, bandang kaliwa ka. Yan, dito sa kaliwa, no. Kasi doon malayo, iikot ka naman. Pwede rin naman doon pero malayo. Pakanan, dito ka sa kaliwa. Bago lang itong kalsada rito eh. Bago lang natapos kaya nakakadaan na kami dito. Dati doon sa kabila. Rough road doon, ikot ka rough road. Dito bago. Bagong kalsada to. Bagong tulay yan. Gawa na. Yan. Maluwag na maluwag. Papunta dito sa Kumra. South Kumra Depot. South Kumra Depot, Jeddah. Yan. Western Bakery. Ayan, bago lang itong tulay na to. Ah, tulay ba to? <laughs> Hindi pala. Oo, tulay nga. Kasi ilalim nito, dagat eh.
Parang tinambakan lang ba? Doon sa unahan ng tulay. Doon. Ito, tinambakan to. Night ang biyahe natin, night trip tayo. Yan, ito yung tulay. Dagat yan sa ano. Dagat. Ito yung kuryente. Power plant yan, ang dagat yan. O, yung runabout, tuhugin nyo lang. O. Tuhog lang, tuhog. Kung may biyahe na Kumra, dito na kayo dumaan, hindi na kayo mabala sa traffic sa ano, sa gitna. Yung mga kipagsiksikan dyan sa ano, traffic. Naranasan ko yan nung ano, kami ni Edison, grabing bakbakan namin dyan sa traffic. Manok yung pangarga ko noon. Doon ako dumaan sa gitna. Diyos ko po. <laughs> Grabing traffic. Pagbitaw ng alas 10, grabing traffic talaga. Kaya ngayon, dito tayo dumaan sa likod. Malakas yung mga ilaw nila. So mula dito, ano na lang, 12 minutos. So pero hindi natin isagad yan dahil mahaba yung ano natin. Tamang mga ano lang. Dagat ito, dagat. Gilid tayo ng dagat. Binabaybay natin yung gilid ng dagat. Coastal road dito. Sana makahabol pa tayo sa hapunan. Maaga pa. Makakain tayo dyan sa kantin. So ito, runabout. Kakanan ka rito. Ito, kakanan. Yan.
Kanan ka dito, doon sa unahan U-turn. So dadalhin ko kayo hanggang doon sa depot ng South Kumra. Yan. South Kumra. Yan. Na ano ako kasi mayroong ano eh, may Kurma, Kumra, yung mga pare-parehas na mga pangalan, Cornata, Kurma, <laughs> South Kumra, Kumra, Western Bakery. Mas ng ilaw. So dito yung U-turn. Mag U-turn tayo dito. Papunta na dito sa depot. Yan. Hindi ka naabot dun sa ano, bayan-bayan. Kaya malaking bagay itong Sumaysi na ito na daan. Walang truck ban. Sana hindi magkaroon ng truck ban dito. Puro na lang truck ban eh. <laughs> Puro na lang truck ban. Pasukan na kasi. U-turn tayo dito. Palagpasin natin yung mabarurot to. So, kahit may hams. Boom! <laughs> Pag U-turn mo dito, may kanan dito na maliit. Kakanan ka. Ay, lakas ng ilaw oh. Ayaw ibaba. Yan, ay kanan dito oh. Yan, kanan ka, kanan. Tingin ka sa kanan ha, may ano doon. May bumabarurot dito, mga kotse. Ayun. Tapos sa unahan, kanan uli. O, diretso na sa depot, yun na. Ilang minuto na lang. 6 minutes mula dito. O. Dito sa ano, kilometrahe ng ano, telematic. Alas 8 tayo, mga alas 8 nandun na. So, advance tayo ng ano, 4 na oras kalahati. So, mahaba ang pahinga natin, matulog tayo dyan hanggang alas 4 or alas 3 kasi baka maabutan ka ng truck ban sa umaga. 6 to 9 ang truck ban eh. Gising ka ng mga alas 3:30, tawid ka sa gitna naman. Sa gitna ka na dumaan. Empty ka naman na eh. Maluwag ka na pagka ganyan. Mga ganong oras, maluwag na yun. Mga alas 3:30, ganun. Pauwi ng Hail. Pag walang backload, pero pag may backload, baka abutin tayo ng umaga.
Pag may backload, kuhanin natin. Sayang din, 20 real. Bili ng load. Yan, yan, maliwanag na yan. Eh, accommodation at saka depot namin, tapat ng ano, tapatan lang. Dito kami dati, matagal kami dito. 3 years, 3 years yata. Kulang-kulang 3 years kami dito. Dito kami na-assign dati. Yan, lapit na tayo. Sakto tayo nito, alas 9:30 pa yung sarado ng kantin. Makakapaghapunan pa tayo dito. May card ako dito eh. Pasyal ko kayo hanggang loob, ikot tayo dun sa depot namin. Kakanan tayo dito sa gilid. Eh, kotse bumabaroro sa unahan ko o sa likuran ko. Paunahin nga natin. Yan o, Almarai. Quality you can trust. Yan, kanan tayo, kanan. Yan. Agi, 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 agi. Puro lubak-lubak dito. Pasensyahan nyo na guys ha. Kahit anong gawin nating ipit sa ating ano, pang vlog eh, gumagalaw talaga. Iba talaga yung ano, GoPro. Tsaka yung ano, DJI. Yan, gigilid tayo dito. Ayan, gigilid tayo kasi kakanan tayo dyan. Ayan, ito yung entrance. Diretso na tayo. Dati ano to eh, nag-checking ng temperatura ng ating pangatawan eh. Ngayon hindi na. Dahil wala nang ano dito, free ano na dito, free. Hindi na nila ako nakilala. <laughs> Hindi na nila ako nakilala, mga kuan, canteen boy. So ayan. Gigilid tayo doon kasi kakain muna tayo bago tayong padiskarga. Alas 12 pa naman yung diskargahan ko eh. Alas 12:30 eh. Ginagawa yung mga kaan dito oh. Ginagawa puro butas oh.
Mga construction dito ah. Ito yung depot ng Kumra. South Kumra. Oh. Daming truck dito guys, mga bago, oh. Mga Volvo, yan. Mga bago din yung mga Volvo dito. Dito ako na award ng best driver, Lolito. <laughs> Si Lolito na si Dayuhan Trucker. Yun. Salamat sa inyo guys ha. Eh, sa mga support-support nyo ang dalawang channel ko. Gustong gusto namin dito kasi malapit sa Balad. Pagka pupunta ng Balad, ayan, papasyal kami. Ayun, ayan, gustong gusto namin dati dito nun. Kaso yung operation ang tawag nito, yun, nagka lipat-lipatan doon sa main sa Ria Arcards, dito naman sa ano, yan, kaya sa Hail, oh, yun. Kaya kami sa Hail, yung iba sa Alcards na lipat. So nandito na tayo guys. Maraming salamat sa inyo ha. Pagsama, nakarating tayo ng maayos. Bless na bless tayo, nakarating tayo ng napakaaga pa. So mahabang pahinga natin ngayon, ang gagawin ko, kakain muna ako. Para gutom na eh. Alas 8 sakto. Yan. So nandito na tayo guys. Doon ako magdidiskarga doon sa Western Bakery dito. Ano to eh? Gatas. Yan, gatas yan dito yan. Yan, yan gatas yan, oh. Yan, gatas. Doon, tinapay doon. Yan, ano, so mahaba na yung ano natin na 15 minutes na tayo. Pasensyahan nyo na guys. So, nakapasok tayo dito sa ano na maaga. Maraming salamat sa pagsama nyo kay Dayuhan Truckers. Thank you so much sa inyong lahat guys sa pagsama nyo kay Dayuhan Trucker. Mega love shout out. Bye bye. So hanggang sa muli ng ating night trip, no? Thank you so much. Bye bye. So kain muna ng dinner si Dayuhan. Para busog. Okay, bye bye.